At saka si Attorney Caroline Cruz, kasama rin yan. Dahil uh, mayroon siyang partisipasyon na uh, parang sa draw, doon siya nabigyan. Sabi ni Mister Atong Ang, kung hindi natin gagawin to, babagsak yung negosyo natin. Tapos sino bang sangayon dito?
Sa isang matinding rebelasyon na yumanig sa buong bayan, isang bagong pangalan na naman ang ibinunyag ni Patidongan. Hindi na lang ito basta usap-usapan dahil direkta niyang tinuro ang isang abogada na sangkot umano sa malawakang pagkawala ng mga sabungero sa bansa. Hindi lang simpleng pagkakasangkot ang ibinato niya. Sapagkat ayon mismo kay Julie, ang naturang attorney raw ay isa ring alpha. At pumayag na itumba, pulbusin, at tuluyang iligpit ang mga sabungerong diumano'y nandadaya sa online betting platform ng dambuhalang negosyanteng si Atong Ang na ayaw matalo sa sariling laro ng kasinungalingan at kasakiman. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Kanina, hindi na nakapagpigil ang whistleblower na si Dondon Patidongan, dating tauhan ng kilalang gambling tycoon na si Atong Ang. Sa harap ng sambayanan, walang takot niyang pinangalanan ang isang bagong sangkot sa kontrobersya, isang abogada na hindi lang basta konektado sa operasyon, kundi isa raw sa tumango sa plano ng madugong paglilinis. Ayon kay Patidongan, ang nasabing abogada raw ay sangkot mismo sa desisyong alisin sa mundo ang mga sabongerong di umano'y namimirata sa online sabong na kanilang negosyo. Isang kautosang hindi galing sa batas, kundi utos ng isang lalaking ginawang Diyos ang salapi. Si Attorney Caroline Cruz ay isang pangalan na dati walang bahid ng kontrobersya. Kilala siya sa legal circles bilang isang mahusay, tahimik at matalinong abogada. May specialization siya sa corporate law at ilang taon nang konektado sa mga malalaking negosyo, kabilang na ang industriya ng online gambling, kung saan naging bahagi umano siya ng legal team ng isang halimaw na operasyon sa mundo ng isabong. Hindi siya artista, hindi siya politiko. Subalit sa likod ng kanyang low-key profile, isa raw siya sa mga itinuturing na tahimik pero epektibong galamay ng sistema. Siya yung tipong hindi mo iisiping masangkot sa maruruming laro ng kapangyarihan at kasinungalingan. Pero ayon sa testigong si Patidongan, si Attorney Caroline Cruz ay hindi inosenteng bystander. Isa siyang abogadang bihasa sa likulikong batas at isa rin sa mga uri ng abogado na kayang tumanggap ng malalaking halaga sa ilalim ng mesa, kapalit ng pananahimik at pagbaluktot ng katotohanan para protektahan ang mga makapangyarihang tao.
Ayon pa sa ating patuloy na pananaliksik, hindi lang daw siya basta sumang-ayon sa pagligpit sa mga sabungerong nandadaya, kundi aktibong partisipasyon umano ang kanyang ginawang hakbang sa pagproseso ng legal cover-up kung saan agad na nililinis ang papel, pinapaboran ang script at tinatakpan ang mga ebidensya para wala nang bakas, wala nang tanong, at lalong wala nang habol ang mga naulila sa katarungan. Sa patuloy na pagsisiwalat ni alias Totoy, isang mas matinding pagsabog pa ng katotohanan ang lumitaw. Ayon sa kanya, hindi lang basta sangkot si Attorney Caroline Cruz sa mga desisyong alisin sa mundo ang mga sabungerong sagabal sa kanilang daan. Siya rin umano ang mismong gumawa ng recantation statement ni Dondon o sa madaling salita, isang kasunduan para bawiin ang lahat ng nauna niyang pahayag sa publiko matapos siyang alukin ng pera. At hindi ito basta-bastang halaga dahil umaabot raw sa tatlong daang milyong piso. Isang halaga na kahit sa panaginip ay mahirap tanggihan ng isang karaniwang testigo. Maliban na lang kung sadyang mukhang pera itong ating bida. Ayon pa sa ating nakalap na impormasyon, ang pera ay galing raw kay Atong Ang, isang alok kapalit ng katahimikan at pag-alis sa bansa ni Dondon para huwag na siyang humarap sa media at hindi na isiwalat ang lahat ng may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Si Attorney Cruz din daw ang naging tulay at siyang nagproseso ng lahat upang maisakatuparan ang naturang kasunduan. Inamin naman ng abogada ang tungkol sa halagang tatlong daang milyon, pero mabilis niyang binago ang kanyang pahayag matapos mabuking ang kanilang pattern. Ayon sa kanya, ang naturang halaga ay hindi raw para kay Patidongan, kundi isang paninira lamang mula sa kampo ng whistleblower. Ginamit rin niya ang pangalan ni alias Brown upang mas mapaniwala ang madla sa kanyang bersyon. Ngunit ayon sa source, nagalit umano si Boss Charlie nang mabanggit ni alias Brown ang tungkol sa tatlong daang milyon. Dahilan para sabihing bayaran na lang si alias Totoy para makaalis ng bansa kasama ang kanyang pamilya, o kung hindi man ay makapagtago habang buhay. Subalit may malaking pero. Sa kadahilanang kung iisipin natin ng mabuti, sino nga bang tanga ang magbabayad ng tatlong daang milyong peso kung simpleng katahimikan lang ang gusto nila? Sa isang bansang nilulumpo ng korupsyon at kahirapan, may mga tao pa bang kusang maglalabas ng ganito kalaking halaga? Kung wala silang pilit na isinasalba, kung wala silang buburahin, at kung walang banta na maaaring sumabog sa mismong mukha nila? Hindi ba't mas lohikal na isipin na ang halagang iyon ay hindi lang pambayad sa katahimikan, kundi bayad para sa tuluyang pagpapatahimik, hindi lang para mawala sa eksena, kundi para tuluyang mabura sa mundong ibabaw ang testigo. Sa kaunting salaysay pa lang ni Attorney Caroline Cruz, makikita mo na agad ang butas. Hindi mo na kailangang humugot ng malalim. Hindi mo na kailangang manghula pa kung nagsasabi ba siya ng totoo o hindi. Dahil sa bawat galaw ng kanyang labi, sa bawat bitaw ng salita, rinig mo na ang pagsisinungaling. Ramdam mong kabisado niya ang kwento, pero parang walang koneksyon sa sarili niyang damdamin. Parang isang script na pilit niyang isinasaulo, hindi upang magpaliwanag, kundi upang ilihis ang tunay na storya at itama ang imahe ng amo niyang nasa likod ng kontrobersyang ito. Sa totoo lang, saan o kailan ka ba nakakita ng isang abogadong hindi marunong magsinungaling? Halos wala, di ba? Kasi sa kanilang trabaho hindi ka aangat kung hindi ka marunong magbaluktot ng batas. Sa kanila, ang kasinungalingan ay hindi pagkukulang, kundi kasanayan. Kaya nilang baligtarin ang katotohanan, kaya nilang palabasing kriminal ang inosente. At kapag sanay ka na sa ganong laro, aangat ka, yayaman ka, at magagamit ka ng mga makapangyarihang tao para ipatahimik ang kahit sinong sumalungat kahit pa wala silang ginawang masama. Dahil yan ang sistema kung saan sila namamayagpag. Kaya kung totoo ang lahat ng sinabi ni Alias Totoy, kung totoo nga na si Attorney Cruz ay isa sa mga pumayag na iligpit ang mga sabungero, wala na siyang kawala sa isyong ito. Hindi na sapat ang mga technicality sa batas. Hindi na uubra ang matamis na paliwanag sa harap ng kamera. Dahil kung wala talaga siyang kinalaman, bakit parang desperado siyang sirain ang kredibilidad ng testigo at baliktarin ang kwento? Ang taong tahimik kadalasan ay may tinatago. Ngunit ang taong todo ang depensa bago pa man ang opisyal na investigasyon ay mas kahina-hinala na. Lalo na't may lumalabas ng salaysay na siya rin umano ang nasa likod ng recantation statement ni Patidongan. Kasunduang isinulat hindi para itama ang mali, kundi para patahimikin ang katotohanan. Na ayon mismo sa whistleblower, tatlong daang milyong piso ang kabuuang alok na isinubo sa kanya kapalit ng katahimikan. Isang katahimikan na may dalawang mukha. Una, ang katahimikang kayang bumili ng konsensya, ng paglimot at ng pagtalikod sa katotohanan. At pangalawa, ang katahimikan na literal na kapag hindi tinanggap ay maaaring magiging bayad ito sa kanyang tuluyang pananahimik sa kabilang mundo. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagkakadawit ng pangalan ni Attorney Caroline Cruz sa misteryosong pagkawala ng mga sabungero na di umano'y pumayag siya para iligpit ang mga taong nandadaya sa kanilang negosyo? Sa palagay mo, may bigat at katotohanan ba ang mga paratang ng testigo? O isa lamang itong kwento para siraan si abogada?
Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.